Naaalala nyo ba? Sa bawat kalamidad sa Pilipinas, sinong nauuna na magbigay ng ayuda? <laughs> Di ba? Office of the Vice President. Sino ang pinaka-effective na nagbibigay ng serbisyo sa taong bayan? Office of the Vice President. Sino ang may mas malaking pondo para ipamigay sa taong bayan? Office of the President. <laughs> Siyempre, di ba? Bumagyo, hinanap si V P. Hinanap ba ang presidente? Hindi. Sino naunang nagbigay ng ayuda? Si Vice President. Ngayon, tanungin ko kayo, kung ikaw ang presidente o ikaw si Speaker Martin, pabibigyan mo ba ng pondo yan? <laughs> Siyempre hindi. Di ba? Bakit mo bibigyan ng pondo yung isang tao na magaling? Lalo siyang sisikat, di ba? Anong dapat gawin? Awayin nyo, bastusin nyo. <laughs> Di ba? Para ano? Para mapahiya. Oh, eh hindi rin naman sila nanalo sa pamamahiya. Hiya pa kayo. <laughs> seven hundred thirty-three million. Sinagad nyo na sana. Dapat ang matatanggap na lang ng Office of the Vice President, yung mga sweldo nila, wala na dapat overhead. Kahit pambili ng papel, wala na dapat. Kahit pang maintenance ng mga computer nila, wala na dapat yun. Sinagad nyo na sana para naiparamdam nyo sa Office of the Vice President na ganon gumamit ng kapangyarihan. Para pag siya ang maupong presidente, maalala niya yan. Di ba? Ganon dapat ang ginawa ninyo. Ginawa nyo eh, nagtira pa kayo. Di ba? Tapos sasabihin mo hindi pa final yun. I-final nyo na! Sina-challenge ko kayo, i-final nyo na. Gawin nyo na lahat. Bakit? Dahil napahiya kayo, nakaready kayong ipahiya yung Vice President tapos hindi kayo pinuntahan. Ano nangyari sa inyo? Nagmukha kayong lahat tanga. I-demand nyo yung presence niya. Presence niya para ano? Para insultuhin nyo. Dinemand nyo ba yung presence ng Pangulo para sa budget niya? Di ba? Isipin nyo naman yun. Matatalino kayo, mga honorable kayo. Bakit ganyan yung asta nyo? Di ba? Para kayo mga bata. Sobra pa sa mga bata. Di ba? Ayaw nyo na napapahiya kayo. Pero gusto nyo na mamahiya kayo. Di ba? Puro na lang kayo politika. Puro na lang kayo project. O dyan, magsama-sama na kayo dyan. Antayin na lang namin na magpresidente si Sara Duterte.